Balitang Abante Tonight, iniintriga si Maymay Entrata dahil po sa magkasama silang uh, nanood ng concert ng S B nineteen, itong si Filipino-American actor na si Brett Jackson kamakailan. So yes, yan po ang bitbit na balita ni Abante Tonight. Narito po ang laman niyan. Basahin po natin. Niintriga si Maymay Entrata, excited kasi siyang nanood ng successful concert ng S B nineteen kasama ang film actor na si Brett Jackson. Hirit ng Kibitzers or Kibitzers, tila may something na raw sa kanila. May mga nang uurot pa na si Brent na dating produkto din ng P B B ang bagong inspirasyon ng dalaga. May mga nagmamahadera pang nagsabing, lapitin ng mga tisoy ang ama kabugerang aktres. Ito ang ilang hirit ng mga nagmamarisol. Tila may something sa kanila, nasa Megaball sila, so there's a brewing romance. Ang sweet din nila sa concert ng S B nineteen. Why not coconut? Single naman pareho sina Maymay at Brent. Lapitin talaga siya ng mga tisoy at mga dugong afam. In fairness, bagay sila. Maymay deserves to be happy. Matagal na rin siyang di luma-love life. Yung beauty talaga niya ang hype ng tisoy, no? And you know, in your hearts, she will have cute babies. Ha ha ha. Mahilig siya sa pang-Wattpad character. Wala naman sigurong issue yang si Brett at single naman yang si Maymay from Archie Liao, mga kaibigan. So yes, yan po ang balitang bitbit ng Abante Tonight about Marydale Maymay Entrata. So ano kaya sasabihin ng uh, mga Marisol at Marites ngayong uh, magkasama si Maymay at saka si Stell sa kaarawan ng kanyang kaibigan? Baka meron na naman silang masabi from there to there, mga kaibigan. Pero yes, aha, ang maganda dyan ay itong sinabi ni Monique Dominic, our Kabugera Queen Maymay Entrata is serving beauty, charm, and grooves at Megaball. Maymay and Sky Quezon dancing to Tayo'y Magsayawan, instant good vibes. So proud, so happy that they're having fun. Sabi ng iba, wala naman daw doon si Sky Quezon, mga kaibigan. So, whatever and whichever, bahala kayo sa buhay nyo. Charot. Ang cute tapos kasama pa si Maymay. Yung cover photo and profile pic ng mama ni Ken, umiiyak na ba tayong lahat? Ayan. Yan po si Stell. And yan po ang S B nineteen.
Ayan po si Maymay kasama nila. Kasama nila si Pablo. So it's a big celebration na kung saan kasama ang buong S B nineteen mga kaibigan. At hindi lang si Maymay ang nandiyan. So yes, salamat po sa fam- pamilyang um, Stellajero sa pag-welcome kay Maymay sa birthday ni Stell sa inyong bahay po. We are so happy to see that. And masaya tayong marami po ang nagmamahal sa isang Marydale Maymay Entrata. So that's our latest update of Maymay sa X-World and from Abante Tonight. And uh, sabi ni Joe, ang cute nyo. Sana magtagal ang friendship nyo. Love you both. Ang makita nilang picture ni Maymay kasama si Stell at nagwaki-waki post po sila. Sabi ni Hermie, hi, hashtag Maymay Entrata, Stell's birthday are, ang cute. O, diba? Yan ang sabi ng isang Hermie, ang makitang kasama si Maymay sa profile pic ng mother ni Ken daw po ito mga kaibigan. I'm not sure kung Stell or kay Philip po na mother yan. So, sorry po. Samantala, Shinami reposted uh, Mix Global's post ang sabi, Maymay Entrata lends her voice to the Tagalog version of Snow White. So, makinig lang, makinig lang po tayo ng mga kanta ni Maymay sa YouTube mga kaibigan, playlist kong playlist sa Spotify para dire-diretso po ang um, pag-angat ng mga number of views ng mga kanta ni Maymay, hindi lang po sa Spotify, kundi pati na rin po sa YouTube mga kaibigan. So that's our latest update on Maymay. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Enjoy the rest of the day and stay safe everyone.